Yun ang problema.
Kaya yun yung unang problema.
Tapos nilagyan mo lang siya ng papel, umipit na.
Nagbe-blinking. Yung problema niya, nagbe-blink.
Alam ko na, yun yung sabi ko sa'yo, lubricant.
Pampadulas.
Pampadulas. Kasi yung pinaka-rubber niya, pag nagdikit na yung rubber niya sa ilalim, sa rubber niya sa ibabaw, pagka nag...
Hmm.
Yun guys, kung may mga sira kayong mga printer, aircon rep,
Aircon, ref, T V, L C D,
Tarpaulin.
pero yung kung ano, yung sira yung puso, wala, huwag niyong tanongin to.
tarpaulin. Oh, wala.
<laughs> Pag puso dito, huwag hindi niya kaya. Kasi sarili niya hindi niya maayos eh. Printer lang.
Reset!
Eh. Joke lang, joke lang.
Okay na, okay na.
Hugot lang. O, ganun lang kami. Pinig, kinamay lang ni Rob.
Ayun lang ang problema dyan, pare.
Oh.
Hindi siya mabababa.
<laughs> Ayun guys.
Hindi nga.
<laughs> Meron siyang ano, kumbaga maayos siya, pero meron siyang ano.
May consequence.
Oo.
Ganyan na siya.
Hindi siya mababa.
Hindi.
Ganun talaga ni Rob. Ganyan kalupit
The master.
At least nagawa, di ba?
yan. Kasama ko yung mga master natin dito. Ayan oh. Si Master Marshall, tsaka si Master Rob. Si Hugot Boy.
Ay, tama na. Pilitin baka hindi. Hindi na. Ayos na yan. Parang Pac-Man.
Para, para sa kay Jobert. <laughs> Guwag-guwag na kakain par. Ay, pwede naman pala.
Papel.
I-ano mo na, papel. Oo.
Try po, papel.
Try na. Masikip na. So, ang kailangan lang i-forward yung, i-push mo siya forward. And then, yung call ng gravity kasi, the rotation of the earth in the revolution.
O, diba guys? Ang lupit, diba? Scientist to. Eh, printer lang pinag-uusapan. May pull of gravity na.
Oh,
Kaya na kasi ang problema nito, umiilaw to, diba?
Blinking ito.
Oo, oh, nabiblinking to. So, ang ginawa ni Rob, ni Master Rob, kinamay lang.
P, pini, pi, ginanong ko, pinihit, pinihit ko lang.
Guys, pinihit niya. Oo. Pinihit niya lang. So, ayan guys, okay na okay na. Yung printer ni Marshall. So, meron...
Master, may bago akong problema, Master.
Alam mo, latest mo to.
Bago ang problema.
Tapos
Oh, may bagong problema si Marshall.
putang ina.
Ito, Master.
Nahihirap rin, oh.
<laughs> Pacman din.
Ang ina, papet, oh.
Pacman din. Parang, parang ito rin, pre.
Master, huwag ganyan.
Parang ito rin, no?
Papet.
Sabi ko parang may
<laughs> Ayun guys, gutom na naman yung sapatos ni Marshall.
dalawang taong di nagamit bagong bili, Paps.
Oo nga, no, ang ganda pa naman.
Diba?
Sasalita na siya.
Ano to, ngayon dalawang taon pa ka. Nalungkot, nagsalita. <laughs>
<laughs>
Ano po niya?
So, sobrang lungkot siguro.
Hindi nga, hindi nga, ano, paano ginawa? Bakit, paano umandar yung ano? Paano naging okay yung printer?
Hindi kasi naipit yung roller niya. Hindi mo siguro nagamit ito ng mga ilang araw.
So, kung naipit, kumbaga,
Yung, yung rubber niya, tsaka yung rubber sa ilalim, hindi na siya naiikot kasi nag-lock na siya. Ang ginawa ko, tinulak kong gano'n, tinulak ko.
sumikot na.
Oo, sinabay ko lang din siyempre sa pagpatay. Kasi yung sa pagpatay, di ba, may automatic na mag, ano siya, iikot talaga.
Pabalik.
So yun guys, yung mga tips ni Master Rob sa paggawa ng printer.
Pagka nag-lock lang. Pero kailangan yung may test yan sa palagay ko yan. Ano yun?
Okay na?
Oo. Sige na, i-test mo muna.
Wala ka na ba?
Papel. Wala ba tayong papel doon sa ano? Wala.
Ay, nagawa. Ano ba, sir?
Ay, ito. Ay, sige, sige. Ay, titingnan ko pala yung ano nila. Titingnan ko pala kung bakit ano ba. Sige na, okay na.
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my.